Isang buntis ang nanganak sa kalsada matapos palabasin at hindi tanggapin ng hospital sa Lemery, Batangas, viral ngayon. Ayon sa uploader na si Miss Ave Maria Amante Malana na nagla-live habang nanganganak lang naman sa kalsada, ang isang buntis ay pinalabas daw di umano sila ng emergency room.
Ari po, tingnan niyo po, kami po ay taga dito sa Sambal Ilaya.
Sino ga nakakalam?
Galing po kami ng emergency, galing po sila ng emergency. Alam po nila na manganganak na po ang aming pasyente. Pinalabas po nila.
Ya,
Tama po ba ang ginawa nilang ito? Ayan po. Nandini po kami sa labas. Inabot po. Inabot po ang pasyente ng panganganak. Eh.
Sabi pa niya ay nagmamakaawa pa daw sila sa emergency room pero hindi daw ito pinakinggan ng hospital.
Nagmakaawa na ako sa inyo!
Yan.
Ba't di yun intindi ang pasyente ko?
Ay,
At ayon pa sa uploader ay wala din daw kamag-anak ang buntis kaya siguro hindi ito tinanggap dahil walang pambayad.
Sinasabi ko sa inyo, walang kamag-anak.
Ari po ang mga kasama, sinabi po sa kanila na walang kamag-anak. Kami po ay hindi rin po kamag-anak ng batang ito.
At bandang huli ay nailabas din ng maayos ang sanggol.
Ayan po ang bata. Ayan po ang bata.
So panoorin natin ang buong video. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, isubscribe mo na ako. Kung hindi ka pa nakafollow sa aking Facebook page, i-follow mo na yan. Once again, this is Boy Sawsaw, ang Sawsawero sa issue ng iba. Let's go!
Ari po, tingnan niyo po, kami po ay taga dito sa Sambal Ilaya.
Sino ga nakakalam?
Galing po kami ng emergency, galing po sila ng emergency. Alam po nila na manganganak na po ang aming pasyente. Pinalabas po nila.
Ya,
Tama po ba ang ginawa nilang ito? Ayan po. Nandini po kami sa labas. Inabot po. Inabot po ang pasyente ng panganganak. Eh. Inabot po dito sa panganganak ang pasyenteng ito. Po, nasa kalsada pa po yan. Ayan po, oh, tingnan nyo. Nanganganak po hanggang ngayon ay nagtatawag pa po ng makakatulong. Ayan po ang bata.
Nasaan ka yung nagpaano dyan yung
Ano ga, Ashley?
Ashley na.
Ari po.
Bakit pinalabas?
Ayan, ari po ang mga kasama galing sa ospital.
Nagmakaawa na ako sa inyo!
Yan.
Ba't di yun intindi ang pasyente ko?
Ari, ari po, yan.
Dinala yung record. Oo, oh, nandun kay
Ari po ang mga kasama, sinabi po sa kanila na walang kamag-anak. Kami po ay hindi rin po kamag-anak ng batang ito. Hindi po kami kamag-anak ng batang ito. Diyos ko, thank you Lord. Yan po, ang bata, ari, tingnan nyo naman po. Oh. Ano pong dapat gawin sa ospital ng emergency? Yan, ano pong dapat gawin? Sa tingin nyo po. Ayan po.
Live na live po yan. Nandito po kami sa kalsada. Sa tingin niyo po, ano pong dapat gawin? Oh. Hindi, hindi, hindi. Ano pong masasabi niyo ngayon sa ospital ng emergency, Lemery, Batangas? Ito po. Pinalabas daw, pinaalis. Pinaalis sa emergency. Ari po yung mga kasama, ari po sila po ang kasama. Nagmakaawa daw po sa emergency. Nagmakaawa po sa emergency na tanggapin po ang batang ari. Dahil wala naman po ang batang aring kamag-anak dito. Tingnan nyo naman po, oh, nangyari. Nasa kalsada po nanganganak. Nasa kalsada po siya nanganganak ng Diyos ko. Ari po ang bata. Ayan po ang bata. Diyos ko po, Lord.
At ayon po sa aking research, alam niyo ba na pwedeng humarap sa kaso ang hospital dahil sa ginawa sa buntis? Ang una dito ay ang Anti-Deposit Act Law or ang tinatawag nating Republic Act eighty-three forty-four. Kung mapatunayan ng hospital ay hindi tinanggap ang buntis dahil walang pambayad deposit, ay pwedeng sampahan ng biktima ang naturang hospital. Pangalawa na pwedeng ikaso sa naturang hospital ay ang Philippine Act Nursing of twenty twenty-two. Ito naman ay pwede ding isampa sa kanila dahil sa kapabayaan. Alam niyo ba na pinabayaanan din ng buntis? At hindi ito trinato na isang pasyente dahil dito ay pwede silang maharap sa kasong ito. At ang pangatlo na pwedeng isampa ng biktima sa, sa ospital ay ang Republic Act ninety-seven ten or ang Magna Carta of Women. Ang batas na ito ay naglalayong protektahan din at itaguyod ang mga kababaihan. Kasama na dito ang serbisyong medikal, kaya pasok ito kung sakaling magsampa ang biktima sa naturang ospital. Kaya sana, bandang huli ay mabigyan po ng hustisya itong kawawang buntis na nanganak sa kalsada. Once again, this is Boy Sawsaw, ang Sawsawero sa issue ng iba. Kung di ka pa nakasubscribe and nakafollow, isubscribe and follow mo na ako. Thank you so much for watching.